Hello! Dahil walang pasok today, dahil may bagyo, gagawa na lang kami ng dishwashing. At siya yung gagawa, ang bibi namin. Ayan, bubuksan niya na ang parcel. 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 Parcel.
Ate, ano na yung malaking gunting?
Ti, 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 ti. Nagagang bibi namin. Nagagang bibi namin. Ang bibi namin. Siya ang gagawa ng aming dishwashing sa tit. Tagal mo naman mag-open, bibi. Faster daw sabi ng bibi. Ano? Anong kulay yan, bibi?
Purple.
Talaga na. Bibi, bibi ni mama na. Tingin pa, tingin, anak. Yan, dalawa yan para pag naubos, may isa pa. Halika na, dali, gawa mo na eh.
To. Ay.
Yan, magpupuno na siya ng tubig. Lalagay. Tapos ano.
Ang dami sa inyo gustong ay hindi
Kukuha na siya ng tubig. Tapos ilalagay niya dito sa timba.
Sa mga hairdressers, sa
Yan, bubuhos siya dyan.
Ano, basta ilalagay ko na lang sa comment section yung link.
Ang ganda ng panghalo namin ito.
Pang-fry.
<laughs> Wala kasi kami ibang mahaba-habang pwedeng ipanghalo eh.
Wait lang, meron pala.
Ng tatlong sakong bigas. Pero, luto na. Oh, diba? Ang tagal matuyo ng buhok niya. Naubusan na ako ng sasabihin. Susundin natin. So, dahil nga, yun ang request, edi yun ang gawin. Ano namang gusto ng kulay ash blonde, i-pink ko para lang maiba. Siyempre, hindi ko pa rin yung gusto ng client. Hindi ko pwede magbida-bida ako.
Okay na yan?
Yun yung gusto nila.
Ayan na, guys. Nilalagay na yung ano. Ano yung antibac ma?
Antibacterial.
Di pa yan imimix.
Eh, pag naubos ko na, sisimutin ko pa ito eh.
Sa tubig at in just 10 minutes, makakagawa ka na ng madaming dishwashing liquid. Sobrang laki tipid nito dahil sa halagang 88 pesos, makakagawa ka na ng pang-ilang buwanan na dishwashing liquid. Ang galing lang kasi nakamix na nga yung ingredients, kaya ihalo mo na lang sa tubig at mabilis nga lang ito matunaw. In just 10 minutes, tapos mo na agad. Available nga yung lemon, Kalamansi at antibac at meron silang dalawang sizes, 3.7 liters and 16 liters. Para hindi ka na rin
Patayin mo na, dadayin mo itong tubig ng plastic.
Sinisimot ni Mama yung nasa plastic.
Meron silang dalawang sizes, 3.7 liters and 16 liters. Para hindi
Yung kamay ni Mama color black. Nag-color sila ni ate kagabi ng hair. Color black.
Perfect itong pangnegosyo. Sa pag-mix pala nito,
Kasi mag-school na si ate. May pasok na siya next week. Ayan guys.
Sobrang laking tipid nga nito dahil sa halagang 88 pesos makakagawa ka na ng pang-ilang dishwashing liquid.
Mix ko na, ma.
Teka lang.
Kasi nakamix na nga yung ingredients, kaya
Pag ibibidyo ko na lang, teka, sinisimot ko to sa'yo.
ito matunaw in just 10 minutes.
Di ba, mabula pa rin siya.
Available nga yung lemon, calamansi at antibac at meron silang dalawang sizes, 3.7 liters and 16
Ba't kalamansi yung binili mo?
Tindahan, eto na lang at mag-one to sawa ka Kaya kung may tindahan ka or kung gusto mong sumideline, ingredients,
Isa pang tubig na. Yan, hahaluin niya na.
Ayan guys, tanggalin muna natin itong bula kasi bacteria yan galing sa taba ng baboy.
Lemon, calamansi at antibac at
Dalihan mo na, hindi yan nilulutong ulam. Loko-loko.
7 liters at 16 liters. Para hindi ka na din Eto na lang at mag-one to sawa ka kakahugas.
Mix it well.
Kaya kung may tindahan ka or kung gusto mong sumideline, ito, perfect itong
Makanta si ate guys.
Kaya pala trending itong dishwashing liquid dahil premix nito, ihalo mo lang sa tubig at in just 10 minutes, makakagawa ka na ng madaming dishwashing
Hirap naman i-mix nito ng pinili mo ano, ma.
88 pesos.
Lahat ganyan.
Na dishwashing liquid. Ang galing lang kasi ingredients, kaya ihalo mo na lang sa
May buo pa?
Wala.
tubig at mabilis nga lang ito matunaw in just 10 minutes, tapos mo na agad. Available nga yung lemon, calamansi at antibac at meron silang dalawang
Ay, yan, haluin mo, haluin mo, haluin mo ng sanggol-sanggol namin.
And second, haluin mo ito.
Tapos, ire-rest daw yan. Kaya babalikan natin yan mamaya pag wala nang bula.
Consistency niya at doon mo malalaman na
Ayan. Dadagdag na namin to, yung isang nabili para madaming magawa. Yan, dadagdagan na lang namin ng tubig. Unti eh. Masyadong unti yung isa lang.
Mabula lang talaga.
Hindi para marami, para isang gawaan lang din. Saka bibigyan din natin sila nanay eh.
Kita na perfect ang negosyo. Agad-agad na to mga bibis. At ito ang ating Wise Cleaner.
Ayan guys. Yan, daming bula. Ayan na guys.
Hinabol lang namin to para dumami. Kunti lang pala yung isa lang eh.
Ayan.
Ito. Ayusin ko para makalapat, para masimsim ko. Alam mo masimsim?
Masiksik.
Shopee, sabi niya. Shopee! Masimot. Masimsim, masimot. Matiga.
Ang daming bula, oh.
Ang tama kung hindi ko sinimsim mo. Di ba sayang, ang dami pa.
Daming bula.
Ay, nandun doon. Patay mo na yan. Kunin mo yung kutsara doon. Naiwan ko doon. Mixing ang bibi. Mahal na mahal na bibi.
Ayaw ko na mag-mix.
Tapos na siya. Isasalin na lang namin yan sa mga bote. Ready na siya. Ito na yung finished product. Nakaano din kami. 1, 2, 3, 4, apat na 1.5, isang 1 gallon, saka kalahati ng 2 liter. Kaya nakarami din. Para kay Nanay, kay Maria Rose, at sa amin yan. Ayun lang ang vlog namin for today. Thank you for watching.